Aries, ang Aries ngayon ang mga pahiwatig na bigay ng kalikasan ay nagtuturo sa iyo na maging maingat at huwag magbigay ng tiwala agad. Sa trabaho, laging maging maingat sa lahat ng oras at inuuna ang pag-iipon para sa ikakasaya ng pamumuhay ng pamilya. Ang iyong ugali ay isang ayon sa kalikasan na magpapatuloy sa iyong tagumpay. Hangga't nagtutyaga ka at patuloy na ginagabayan ng kalikasan, magagawa mo ang lahat ng dapat sa iyo ng maayos. Masaya ka sa mga ginagawa mo para sa ikabubuti ng buhay pamilya, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus mga pahiwatig na bigay ng kalikasan ngayon ay nagtuturo sa iyo na magtrabaho ng masinop at iwasan ang anumang bagay na maaaring makasira sa iyong trabaho. Sa tahanan, inuuna mo ang ginhawa ng pamilya at ayaw mo ng mga usapang walang kabuluhan. Maselan ka sa mga gawain dahil nais mong magkaroon ng matatag na pagkakakitaan. Ang ugali na bigay ng kalikasan sa iyo ay patunay na kaya mong tuparin ang iyong mga pangarap sa buhay. Laging handa kang tumulong sa kapatid at mag-aruga sa magulang, malambing ka sa pag-ibig at may disiplina sa paggastos. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini mga pahiwatig na bigay ng kalikasan ngayon ay nagtuturo sa iyo na magtrabaho ng tahimik at hindi umasa sa iba. Ang ugaling ito ay magpapaunlad sa iyo dahil ayaw mong makaabala ng ibang tao. Palagi kang nag-iisip na tapusin ang mga gawain ng maayos dahil gusto mo ng tahimik na araw. Ang kita mo ay dapat na pinaghirapan para magkaroon ng mapayapang pamumuhay sa tahanan. Masaya ang biruan at tawanan upang mapalitan ang bad energy ng buenas na araw na laging nagpapasaya sa pamilya. Malambing ka sa pag-ibig, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Cancer. Ang Cancer, mga pahiwatig na bigay ng kalikasan ngayon ay nagtuturo sa iyo na maging maingat sa sinasabi at iwasan ang mga usapang walang kabuluhan. Sa trabaho, inuuna mo ang mga dapat na gawin at ayaw mong pinipintasan ang iyong ginagawa. Sa tahanan, maalaga ka sa pagkain ng pamilya upang mapabuti ang kalusugan ng bawat isa. Ang ugali na bigay ng kalikasan ay ayon sa iyo dahil napapasaya mo ang iyong pamilya at masinop ka sa trabaho, kaya't kaya mong paunlarin ang iyong kabuhayan. Hangga't maalaga ka sa pamilya, laging may gabay ng pag-asenso sa iyong mga magagawa sa trabaho. Hindi ka magpapabaya sa mga gawain, ayaw mo ng chismis at paligoy-ligoy na usapan, may disiplina ka sa paggastos at iniisip ang pag-iipon para sa pamilya. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ngayon araw ang Leo, ang mga pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ay nagdadala sa iyo ng mga biyaya sa tahanan. Ang pag-aalaga sa pamilya at pagbibigay ng masustansyang pagkain ay magpapatibay ng kanilang kalusugan. Sa trabaho naman, maging maingat sa iyong mga gawain dahil dito nagmumula ang positibong enerhiya ng kasipagan. Kung patuloy mong isasabuhay ang mga katangian ito, mapapabuti mo ang kalagayan ng iyong pamilya at magkakaroon ng kaunlaran sa iyong kabuhayan. Hindi ka palakibo ngayon, mas pipiliin mong magtrabaho kaysa makipag-usap. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo, ang pahiwatig na bigay ng kalikasan ngayon ay nag-uudyok sa iyo na maging maingat sa trabaho at sundin ang mga patakaran sa iyong hanap buhay. Sa pamilya, inuuna mo ang pagbibigay ng maayos na pamumuhay hangga't kaya mo. Kung patuloy mong ipapakita ang ugaling ito, mapapaganda mo ang iyong kabuhayan dahil sa iyong pagiging matapat at masaya sa mga ginagawa upang kumita ng maayos na pera. Pagdating sa pera, mas pipiliin mong kumita ng patas at iiwasan ang mga usapang walang kabuluhan upang hindi magdala ng kamalasan. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, may ugali kang matapang at hindi basta-basta nagbibigay ng tiwala. Sa trabaho, strikto ka upang masigurong maayos ang mga gawain, matapat ka sa iyong mga kausap at sa trabaho, ang pamilya mo ang nagbibigay ng inspirasyon sa iyong kasipagan. Ayaw mo ng mga usapang lagayan ng pera at tuksuhan pagdating sa pagmamahalan, mas gusto mo ang masasayang usapan sa loob ng pamilya. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, madisiplina ka sa trabaho at may ugaling may isang salita para makuha ang respeto ng iba. Ayaw mong makisuyo sa iba dahil ayaw mong magkaroon ng utang na loob. Mas gusto mong tahimik na nagtatrabaho kaysa makipagkwentuhan. Lagi kang handa, kahit pa may kahirapan ang gawain, malambing ka sa pag-ibig. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, may wise at maingat kang isipan sa iyong sinasabi at ginagawa, lalo na sa trabaho upang mapanatili ang mahabang hanap buhay. Matalino ka at naninigurado sa bawat kilos, at matapat sa trabaho at sa pamilya upang mapanatiling masaya ang aura ng swerte. Hindi ka basta-basta nagtitiwala, lalo na pagdating sa pera, at maingat ka sa iyong mga desisyon, may katipiran ka sa paglabas ng pera, at nais mong magpahinga ng katawan at isip sa gabi, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, madisiplina at masipag ka sa trabaho. Gagawin mo ang iyong trabaho ng tahimik at iiwasan ang mga usapang may kaberdihan, pati na ang mga tao na sangkot dito. Hindi ka natutukso ng pera para magawa ang hindi nararapat dahil takot kang balikan ng karma ng kamalasan, may tapang ka na kayang ilabas kapag kailangan, maaruga ka sa pamilya at sinisiguro mo ang kanilang maayos na kalusugan.
Maingat ka rin sa iyong mga sinasabi at ginagawa upang hindi mapahiya o mapintasan, matipid ka sa paglabas ng pera, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ngayon ay magiging matapat ka sa iyong ginagawa sa trabaho. Lagi mong inuuna ang kasiyahan ng iyong minamahal at pamilya, at may takot kang gumawa ng anumang kalokohan dahil sa pangambang mabali ka ng karma ng kamalasan. Kapag sinabi mo ang isang bagay, sinisigurado mong ito ay gagawin, maaruga ka sa iyong magulang at pamilya, at palaging iniisip ang mga paraan upang kumita at mag-ipon ng pera. Hindi ka basta-basta pumapasok sa mga biglaang negosyo upang maiwasan ang mga posibleng problema. Ayaw mo rin ng mga usapang kaberdihan at chismis, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ngayon ay mas pipiliin mong magtrabaho ng mag-isa. Ang iyong isang salita ay katumbas ng isang gawa, at ayaw mo ng mga suhulan o mga usapang walang kinalaman sa trabaho. May paninindigan ka at tahimik na nagtatrabaho upang matapos ng maayos ang iyong gawain, masipag ka at may maselang ugali sa trabaho, at pagdating sa usapang pera, ayaw mong mangutang upang maiwasan ang mga di pagkakaunawaan sa mga kaibigan, may katipiran ka rin sa paggastos, mas inuuna mo ang pag-iipon bago ang paggasta, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.